BTS is back! Matapos ang halos 3 taon ng katahimikan at solo journeys, unti-unti nang nabubuo muli ang OT7. At ngayon 2025, isang comeback ang inaabangan ng lahat. Taong 2022, kinumpirma ng Big Hit Music na susunod ang BTS sa mandatory military service ng South Korea. Sa panahong ito, nagdesisyon ang grupo na pansamantalang magpahinga bilang OT7 para pagtuunan ng pansin ang kanilang solo careers habang naghahanda sa military enlistment. Isa-isang pumasok sa military ang mga miyembro simula noong December 2022. Si Jin, ang panganay sa grupo, ang unang na-enlist noong December 2022 at natapos noong June 12, 2024. Sumunod naman si J-Hope noong April 2023 at na-discharge noong October 2024. Si Suga naman ay pumasok noong September 2023, ngunit dahil sa kanyang shoulder surgery, alternative service siya hanggang June 21, 2025. Sina RM at V magkasabay na na-enlist noong December 11, 2023 at na-discharge nito lang June 10, 2025. Sumunod naman sina Jimin at Jungkook na na-enlist din noong December 12, 2023 at na-discharge nitong June 11, 2025. Habang nakahiatus ang OT7, hindi naman tumigil sa paglikha at pag-perform ang bawat miyembro. Si Jin ay active na ulit after discharge at may mga paparating na variety guestings at solo album. Si J-Hope ay naglabas ng bagong single ngayon 2025 at may mga mini tours. Bago pa man pumasok si Suga, nakapag-world tour na din siya. Sina RM, Jimin, V at Jungkook, patok ang mga solo albums, music videos at mga documentary style contents na nagpakita ng mas personal nilang side. Inaasahan ang reunion ng OT7 paglabas ni Suga. Inaasahan din ang global tour na may stadium shows at bagong concept. Posibleng isa sa pinakamalaking tour sa kasaysayan ng K-pop. Ihanda na ang lightsticks dahil ang BTS ay babalik na. Ready na ba kayo sa comeback nila? I-comment mo na yan and don't forget to like, share, and follow for more content like this.